Ganyan talaga pag walang ano, padre de pamilya. Okay na, thank you, Ben. Let's go.
Nandun po sa taas.
Ay, kuya. Ah, si nanay.
Nandun po sa taas.
Bakit?
Naglinis.
Ah, okay.
Nandun po si Alma.
Sino?
Si Alma.
Si Allen. Di kayo pumasok? Bakit?
Naglinis po.
Ah. Oh my God. Binagyo rin ba kayo dito?
Pinuputo lang po namin yun.
Pinuto lang. Kala ko binagyo kaTechRam. Naputol yung ano. Oh. Kumusta na kaya si Nanay Apple natin kaTechRam? Naglilinis daw po eh. Saan ba? Hello po, magandang hapon. Kumusta po? Kala ko ini-snub niyo na po kami. Saan po naglinis si Nanay Apple?
Doon po ata sa taas eh, sa kambingan ni kay Ilo.
Ah, kala ko sa church. Sa Kambingan po. Sa Kambingan ho siya. P- Saan ho kaya yun? Pwede ho kaya kaming magpunta doon? Para makita po yung trabaho niya.
Angelo!
Jello! Samahan mo kami, tara. Gusto kong makita yung trabaho ni mama mo.
Inaway ako niyan tatay Ram.
Hmm, bakit po?
Kinuha niya yung mga bata.
Ah, wala na po pala ngayon ulit sa inyo.
Wala, nasa kanya na. Eh, binalik ko kaya nagwawala eh.
Hmm.
Pero ang uniform nila nandito pa sa akin.
Yung pong uniform. Hmm. But, ano kaya?
Kaya sabi ko,
May dahilan, ibig kong sabihin.
siguro naaano siya dahil yung mga anak niya, hindi na, ano, bihira na pupunta sa kanya, lagi dito sa akin. Eh, nasasanay sila, siyempre, hindi na sila nagugutom.
Hmm. Oo. Kuya Jello, mas maganda kung nandito kayo kay tita.
Wala po.
Si mama.
Si mama ko, nagwawala.
Pero mas gusto mo dito? Ah, mas gusto po nila daw dyan.
Oh, umiyak nga si Alin nung ano, kinuha niya eh.
Hmm.
Eh, hindi ko po mapipilit. Siyempre, nanay, binigay ko na lang.
No. Ay, naku. Hindi natin mahawak ang ano ning siyempre.
Ah, na, na ano rin ang utak kasi siyempre wala siyang makain, walang ano, kahit ang mga anak niya dito,
Puntahan mo alin si Mama. Kapal ka. Doon kila. Wala nga doon.
Mm.
Kambingan.
maganda yung lagay, ganyan.
Wala nga doon.
Mm.
Magbibis mo na.
Tapos na, uh, nalulungkot siguro kay bihira lang pupunta yung dalawa sa kanya, sila lang lagi niluglog.
Oo.
Kaya inaano ko na rin siya.
Opo, thank you po ah.
Hinahayaan ko na lang po.
Kay ano po, kay Ate Tintin din. Thank you Ate Tin sa pagmamahal sa mga bata. Tsaka kay Ate, thank you po.
Sabi ko nga sa kanya, hindi siya makaintindi. Sabi ko, Nanay Apple, hindi mo ba nakikita yung hirap sakripisyo ko sa mga anak mo? Gigising ako madaling araw para lang igagaya ko yan.
Mm.
Tapos ganyanin mo ako.
Punasan pati yung basa eh.
Mm.
Umiiyak yung dalawang bata eh, kaya ayaw nga umuwi sa kanya.
Mm.
Eh, pinipilit ko, kaya nagwawala na eh.
Paano po yung galit niya?
Ah, para bang naninilisik yung mata niya.
Nagdala ko.
Ayan. Alam nila yan eh.
Mm.
Eh, nagkasakit kasi ako noon, kaya sabi ko, oh, ano, umuwi na kayo dahil ang sakit ng ulo ko.
Opo. Mm.
Umuwi na kayo para walang gulo. Kaya ang nanay mo nagwawala na, hiyaw ng hiyaw dyan. Bakit hindi ko raw isauli ang mga anak?
Mm.
Ang mga anak niya sa kanya. Sabi ko, hindi ka naman inaangkin yung mga anak mo. Tinutulungan lang kita para makapag-aral ng maayos yan.
Mm.
Eh, hindi naman makapag-aral ng maayos dyan sa'yo eh. Hindi mo, in-, ano, inisikaso eh.
Tapos ngayon po hindi pala sila nakapasok.
Hindi po. Eh, ano kasi, sabi daw kasi ng nanay niya, anong sabi ng mama mo eh? Hindi daw ako ipapasukin?
Ako.
Hmm.
Aha.
Kausapin niyo nga po, andun sa taas eh.
Wala po sa taas.
Sayang naman po, no?
Eh, asan ba?
Wala po eh.
Akala ko ba naglinis doon sa kambingan ni Kielo?
Hindi po. Wala. Tatawag na namin sa taas. Wala eh.
Mm.
Asan kaya?
Ay, Lord.
Hindi ko pa.
Konting panahon na lang. Ah, mag, oh, medyo okay-okay na yung mga ate mo dun eh. Di ko din maintindihan. Siyempre, siguro, parang wala siyang kadamay eh. Kaya
Oo, yan nga ang naisip ko rin po eh.
wala siyang kadamay.
Hmm.
Ang tingin niya parang wala na siyang... Kasi lahat ng anak niya nandun sa akin yung dalawa, nan, nasa inyo po yung...
Oo, oo. Opo.
Siguro pakiramdam niya parang... Alam niyo po bilang nanay.
Oo, nalulungkot siya ba?
Uh,
Wala siyang mautusan.
hindi niya maintindihan yung ano.
Hmm, hmm, hindi lang niya naintindihan eh.
Hmm.
Kaya hinayaan ko na lang. Sabi ko, umuwi na kayo, Angelo, para hindi na magalit lalo yung nanay niyo.
Uh, pero thank you po sa ano. Ako sobrang thank you po sa pagmamahal niya sa mga bata.
Eh, naawa nga rin pala ako dito kay gusto nga mag-aral eh.
Hmm.
Sabi na si mama. Wala siya
Asan kaya si mama?
Magdamit ka na, kuya.
Rabina.
Magdamit ka na.
Kaya si mama mo?
Pinunta na ako sa may Rabina.
Sino po yung may lagnat?
Wala daw.
Po?
Sino po yung... Sinong may lagnat, sabi mo? Ay, siya. Patingin nga.
Nalagnat ka ba, ate?
Ah, mainit nga siya.
Yan na yan sa kanya.
Kumain na ba kayo? Tanghalian?
Ano ba ano? Ano po, gulay po. Tapos yung halong manok.
Mm. Manok. Buti may manok kayo.
Pinamigay po.
Ah, yung may nagbigay pong manok.
Opo, binigyan po sila ng asawa ko kahapon.
Ah, ang galing nun.
Doon, galing sa poultry.
Thank you po. Thank you po.
Sige po.
Mm.
Para may maulam-ulam po sila.
Yeah. Paano po?
<chuckles>
Nag-iyakan po, bakit? Mm.
Eh, nung pinauwi ko po sila dyan, nag-iiyakan ng dalawa, kaya ayaw nga po umuwi.
Ah, kasi okay na po sila dyan, eh, no?
Opo, oo. Eh, lagi sila malinis ang damit eh, kaya nilalabhan ng anak ko nito eh.
Mm. Ha?
Yan, oh, yan ang tagalaba ng mga damit nila. Tapos pag, pag nagbihis, napapasok sila, la, tinutulungan niya kami.
Ah? Hmm. Kaya na pong maglaba niya. Ilan taon na ho ba siya?
Eleven.
Sabagay, no? Talagang dapat turuan ho sila na ano.
Opo.
Kaya si Angel, tama po yung ginagawa ni Ate Janet, Ate Janet na, na turuan ho silang maglaba nila.
Oh, marunong. Marunong maglaba yan.
Pero may washing naman. Mahirap po talagang walang ano, nay, ano, ate, na walang partner sa buhay, ano.
Talaga. Talagang,
Makukulta talaga utak ni Nanay Apple.
opo.
Grabe ni ano, eh, no, ni Ate Tintin, eh, no?
Oo. Nakagraduate na siya doon, na caregiver.
Oo. Ay, hello po. Thank you po, ah. Thank you po sa pagmamahal sa mga bata. Oo nga po eh. Kwento na po. Mali, ma, na kwento na po sa akin. Nasaan na kaya si Nanay Apple? Nasaan na siya? Ah, ayan. Oh. Oh, kumusta po kayo? Saan ho kayo galing?
Doon po, kala Pastor.
Kumusta po yung ano? Kumusta po sila doon?
Umalis po sila eh.
Ah.
May pinuntahan po.
Lagyan ko ho kayong mic. Anong oras ho kayo umalis?
Maaga po.
Hmm.
Hi. Ah.
Oh. Saan po galing yung ano niyo?
Ah, sagot. Hati-hati kayo dyan eh, Angela. Angela, hati kayo doon sa twenty ah. Petita.
Ten?
Ah.
Ten to? Saan galing yan, mama? Ano ko?
Doon, binigay nga nila Pastor sa akin yun. Nag-ano lang naman ako, tumulong lang naman ako doon maglaba doon.
Hmm.
Kaya pala eh.
Ah, sige, bili muna kayo dun. May pag-uusapan lang kami ni Mama. Sige. Sige, bili muna kayo dun. Wait lang nga pala, yung pasalubong natin, yung galing kay... May dala po kami na Apple, galing po kay Tita Aida. Ma... TechRam.
Paskong Pasko na ho sa amin, kaTechRam. Maagang pamasko ni Tita Aida. Ay, nako. Mabigat nga lang to. G- galing pa ho tong Amerika na yung Apple.
Nilinis ko na nga ito eh.
Po?
Ito na na po kako.
Ah, galing po yan kay Tita Aida. Tapos meron pa yung cash.
Salamat po.
Mamaya na po pala yung ano.
Maraming salamat po.
Tita Aida.
Maraming salamat po, Tita Aida.
Hmm, si Tita Aida po natin, grabe yung ano po, grabe po yung puso niya sa mga kababayan po natin. Ito pong araw na to dapat limang pamilya po yung pasisiyahan natin at marami pang pamilya yung uh, pasisiyahan po ni Tita Aida sa kanya pong uh, pinadala pong pagmamahal. Ito, Tita Aida, thank you po sa inyo pong pagmamahal sa mga kababayan po natin. At uh, bahala na po yung ating Diyos sa inyo sa inyo pong napakagandang puso. Arigato. Pero kumusta ho muna kayo?
Okay lang po. Nagpunta lang po ako doon kala Pastor po.
Mm.
Nag, ano lang po eh. Ayoko po kasi nakakarinig po ako hindi maganda po rin. Eh, balak po namin sana umalis na rito para ano.
Mm. Na naman. Eh, da- dati po nangyari na po yun na Apple, ah, yung pagplano niyong umalis.
Hmm. Ang balak po namin, doon muna ako bukas.
Mm. Dito po, Nay, para maliwanag po tayo.
Ano sana.
Dito na lang po kayo makakover para ano.
Ah, gusto ko po sana, punta muna kami sa Vizcaya po sa amin. Sa, pa, doon sa kapatid po ng nanay ko.
Mm.
Eh, ayaw naman po ako payagan eh. Sabi ng mga kapatid ko, eh, wala naman daw po ano doon, wala naman daw po doon sila mama.
Mm.
Eh, binenta na daw po yung bahay doon. Kaya sabi ko, titiis na lang ako dito sa bahay.
Mm.
Magkukulong na lang kami kako mag-ina para wala akong problema.
Ano ba yung problema? I-share niyo sa amin para maalam ko po yung problema.
Hmm. Yung anak po kasi niya, minumura-mura po ako, tapos nila, parang nilalait-lait po yung pagkatao po namin dito.
Mm.
Yung ayoko po yung minumura po ako ng anak niya. Nag-aaral pa naman po.
Ba't po kayo minumura? Ano yung dahilan?
Ewan ko po dun. Hinihiram ko lang naman yung mga anak ko eh, ayaw ibigay sa akin.
Ah, doon po sa paghiram.
Eh, sabi ko, mm, sabi ko lang po tulungan ka ako kung mag-ano na dito sa bahay eh.
Mm.
Ayaw po nila, pinatatakbo pa nga nila ron. Hinabol-habol ko pa nga po si Ulam nun.
Mm.
Sabi eh, ano daw po ako. Inakma na nga po ako ni ate ng tubo.
Hmm, hindi po. Nakausap ko yung mga bata
Ano
na yun nga po kinuha niyo sila pero ayaw po nilang sumama, mas gusto po nila dun.
Hmm, ayoko naman ano, gano'n. Sabi ko, eh, saan kako na ano yung yung baon tuwing ano po ako, magtatrabaho po ako.
Mm.
Binibigyan ko rin po kako sila.
Hmm. Hindi po.
Halos kako wala ho akong matira kako bini binibigyan ko po kako ng baon niya na ako nga kako kahit piso kako hindi ko na ano yung sahod ko.
Hmm.
Hindi ko na ano sa kamay ko, dinadaan ko parang baon-baon kako sa mga bata. Ang sabi daw po nila, hindi daw po ako nagbibigay ng baon.
Hmm.
Ang sabi ko, nagbibigay naman ako, ah, tuwing ano kako, 'pag sasahod po ako kako kalahating taon, isang daan, 'pag minsan nga singkwenta. Buo na kako yung singkwenta yun nilalahat ko na yun para kako baon-baon kako ng mga bata ta's binilhan ko pa nga ng ulam.
Hmm. Gusto niyo bang mapabuti yung mga bata? Gusto niyo bang gumanda yung pag-aasal ho nila, yung kinabukasan ho nila?
Opo naman, eh
O sa tingin ko po okey na po sila dun, eh.
yun nga lang sabi ko sana tuwing Linggo nandito sila, sa akin.
Hmm.
Para kako naman kako kahit papaano may kasa-kasama kami natutulog dito, eh, hindi, eh.
Ah, as nami-miss niyo sila? Parang gusto niyo silang kasama?
Hmm.
Ganun po ba yung ano o yung utos-utos lang?
Hmm, tulong-tulungan po ako dito mag-ano, pagka halimbawa may maglinis po ako dito, wala po akong kasamang taga-ano po ng ano.
Siguro po yung simpleng ano, kaya niyo na po yan eh oh, sorry mm.
Kaya ko naman po, pero kaya ko naman po mag-ano tsaka mag-igib. Ang ano ko lang po sa kanila yung halimbawa mag-aano po ako ng dumi diyan, yung halimbawa dadakutin na lang po nila ta's ako po mag-aano.
Hmm. Ang ano na lang, ang pakiusap ko, paano po kaya kung ibalik ho natin yung mga bata sa kanila?
Kasama ko po po ano ko sa kanila. Gusto ko nga, eh, dapat hindi ko muna pinag-aral yung mga bata para matanggal na po ako sa four Ps, eh.
Hmm.
Kahit hindi na po ako masali sa four Ps, doon ko na lang pag-aralin sana sa Kalayakan.
Eh, mas mas mahirapan ho sila.
Malapit pa po. Hindi po, malapit lang naman diyan sa Kalayakan, nilalakad ka namin po yun. Kahit matanggal pa ako sa four Ps, to ano pa ako, hindi naman po na nakikinabang sa akin sa four Ps, eh.
Hindi ho, nakakatulong po sa mga anak niyo.
Yun nga po, hmm, oo nga po nakakatulong nga po sa mga bata. Ang problema, 'pag binibigay po ni Ate Abby sa akin sabi pambiling bigas, 'ala naman napupunta.
Hmm. Saan po napupunta?
Ewan ko po. Yung pambili sana ng bigas 'ala naman napunta sa aming bigas nun kaya wala kaming makain. Kung saan-saan kami pumupunta.
Hmm. Nagagamit ho siguro sa pangbaon ng mga bata.
Kahit singko nga lang 'di ko naaano yun. Nung nakaraan lang naanuhan ko, binigyan lang ako ni Ate Abby ng five five hundred mahigit, ayun ang pinambili kong bigas lang.
Hmm. Hmm.
Sabi nandun pa yung iba kay Ate Lot mo pambili niyong bigas.
Yeah.
Wala man binibigay sa amin bigas kahit isang kilo. Yung ayaw ko po sa lahat, niloloko po ako.
Hmm.
Kaya 'pag minsan umaalis na nga lang ako dito para ano, umuwi na lang po ako ng gabi.
Hmm.
Mag-aano na lang po ako ng doormat kala lola. Kahit papaano kako nakakaano ako, kahit isa-isang daan.
Hmm.
Binibigyan naman po ako ni Lola Vicky. Ta's ng ano, may utang ako kay Lola Vicky bigas, binayaran ko rin agad nung nagkabigas kami.
Hmm.
Ah, bukas magtatrabaho ko ulit dun kay la pastor mag-aano daw po ng ano, maglilipat po ng tindahan. Ako ang kinukuha po mag-ano, babayaran na lang daw po nila ako ng kahit isang daan mahigit.
Kaya mas maganda na Apple, si Angelo, si Allen, dun na muna.
Tapos 'pag andun na naman ayaw nila pahiram sa akin 'yan.
Kasi gaya po niyan, nasa inyo, hindi naman ho pumasok. Ako na ang makikiusap sa inyo, Nay Apple, ibalik niyo na sila. Kasi buti nga nandun niya, nandyan ho sila, oh, si Ate Tintin. Oh, yung sa, yung sa, ano, anong tawag ko doon, doon sa nakakakuha kayong pera?
Sa four Ps po.
Yung four piece po niyo, malaking tulong po yun sa mga bata.
Di man ako na umaattend dun. Di man ako kagahapon di ako umattend dun.
Oh.
Pinabayaan ko na. Para matanggal na po ako sa four Ps na 'yan.
Hindi naman ho, maganda yung iniisip niyo. Eh pagka ganyan kayo lagi, Nay Apple, baka sukuan ko kayo. Isipin niyo po lagi yung ano, kapakanan ho ng mga anak niyo. Nandiyan na nga po sila, oh. Hindi ko naman ho, ano, hindi ko magagawa lahat sa inyo, Nay Apple. Kaya isipin niyo yung magandang pwedeng mangyari sa mga anak niyo na nandun ho sila sa kila ate.
Pag bumalik sila yan, dapat tuwing linggo nandito sa bahay. Yun ang gusto ko.
Hmm.
Pero pagka hindi naman, ano, tuwing linggo nandito, ang gusto ko lang naman, tuwing linggo nandito sila. Tulong-tulungan kako ako.
Uh, sino po yung gusto niyong kausap? Yung babae, si ate. Ayusin ko yung problema.
Ayoko muna silang kausapin.
Eh paano? Aalis na po kami. Gusto ko, pag aalis ko, okay na. Kasi kawawa po si Angelo, oh. Si Alan, kawawa yung mga bata. Paulit-ulit na lang ho tayo sa ano, sa ganyang problema. Hindi niyo no naintindihan yung...
Oh, huwag may tatapon dyan, kawawalis ko lang dyan.
Hmm.
Ilagay mo dito at pamparikit na lang yan.
Kasi po, Nay Apple, mapapariwara yung mga anak niyo. Ako na magsasabi.
Ang gusto ko po, tuwing linggo na sa akin sila.
Oo.
Yun lang naman po ang pakiusap ko naman sa kanila.
Kasi ang maganda pa ho doon, natuturuan ho sila ng magandang asal ni Kuya. Kasi kung nandito lang naman, hindi niyo magagabayan yan. May pakiusap po ako. Dito po, Nay Apple, kayo po yung may kailangan. Dito na. Huwag na ho kayong mahiya. Dito na. Tayo po yung may kailangan ni Apple. Mapapabuti yung mga bata. Tara po. Ano? Huwag na ho kayong ano, Nay Apple, pakinggan niyo ako. Pagka pinakinggan niyo ako, mas magandang mangyayari. Tara po, dito po, pag-usapan natin. Ang gusto po ni Nanay Apple daw, Kuya, pwede, okay lang daw po na nasa inyo yung mga bata. Pero gusto niya, Sunday, nasa kanya po.
Hindi, kahit po doon na siya mat, yung kung gusto niya, doon, doon na yung anak niya matutulog, sila Angelo, gigisingin lang sa umaga.
Pupunta na lang dito magbibihis.
Mm. Oh, yun, ganun daw.
Pasok.
Oo, kakain, magbibihis.
Dito rin ganun lang po da- dati ginagawa namin eh.
Oh, ganyan naman dati eh. Eh, wala kasi siya dyan, hindi na siya umuwi.
Mm.
Kaya ang mga bata dito natutulog.
Paano po yan? Hindi na po siya nauwi dito?
Hmm, matagal, matagal na, ka, kailan lang ko sila bumalik din eh.
Oo.
Hindi po, siya mismo?
Hmm.
Ka- paano po ba? Kasama yung mga bata o siya?
Hindi, ang kasama niya po, siluglog lang.
Hindi po.
Ah, okay.
Yung dalawa, dito po natutulog.
Nagulat. Opo, si Nanay Apollo, hindi na pala talaga dyan natira.
Kung kailan, kailan lang po siya umuwi niya, mga dalawang linggo na ho siguro.
Ah, Nay Apple dito. Bakit? Saan ho kayo napunta?
Kaya maupo ka oh.
Eh, nalulungkot siguro siya eh.
Ah.
Kaya nga po yung mga bangko niya, yung, yung mga iba nagkabali na.
Ito, upo po kayo. Upo na lang po kayo. Ako tatayo na lang po.
Nilagyan ko ng alambre.
Sige na po. Nay.
Huwag na po.
Kayo na lang po, ate.